Sumakay ako ng bus guys, hindi ko alam, hindi kailangan pala bumili pa ng ticket. Hindi pala yung akyat lang ng akyat. Yan pala muna, kailangan magbayad. And guys, nanibago na naman ako. Akala ko tatawid na, tatawid po ako doon. Oh, diyan po kasi ako natawid noon pag ako pumupunta po sa uncle ko. Yan po ay post office pagkalusot po niyan. Post office po ng Manila. Yung nasunog po, napabalita. Diyan po yun. For in fairness, maganda at sa baba na underpass po ang dadaanan niya. Pagtawid po doon sa post office. At least, safe naman tayo, di ba? Ayan na nga guys, yung underpass. In fairness, malinis naman siya. And dyan po ako galing kanina. And then, ito na po yung exit. And then, malapit na po tayo sa post office. Dati po, nung pumunta ako dito guys, yung panghi po dito, hindi masyadong malinis. Pero ngayon, clean and green na siya. Ang linis na niya, may tagalinis na, may tagawalis. Parang park na talaga siya. Kasi dati, madami dyan nagtatambay na mga pulubi, mga bata, nakakaawa. Kaya sabi ko sana naman yung mga nagstay dyan, matulungan naman. Hindi naman nila pabayaan sana. Kasi nakikita naman sa post office. Ang alam ko, ano din yung harap dyan. Ah, munisipyo ba? Sa may politiko nakakita sa kanila, di ba? Ayan, nandito na ako sa aking kamag-anak, ang aking mga pinsan. Wala pong tao sa kanila. Este, may tao naman, pero wala ang pinsan ko. Kaya natuwa ako dito sa suklay ng al- ang pinsan ko guys. Para hindi mawala, kailangan nakatali. <laughs> Diba? Kasi nga, ang suklay mabilis mawala.
Hello, Tito Daryl.
Eh, wala sila.
How are you?
Ayan, si Tito Daryl naman ang aking pinuntahan, saka si Auntie Baby. Ayan, madami po akong kamag-anak dito sa Baseco. Ayan, maleta po kasi kinukuha ko doon. Ayan na yung si maleta dahil papunta na ako ng Hong Kong. At ito na nga, nasa airport na tayo. Bye-bye!
Myself up out of bed, but I'm feeling empty.